Mga kapistahan sa Lungsod Quezon laging suportado ng lokal na pamahalaan. Hindi natitinag ang lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte sa pagpapanatili ng mga tradisyon at kaugaliang Pilipino na nagiging daan upang magkaroon ng masaya at mapayapang pamumuhay at pagsasamahan ang mga komunidad. Sa pagsisimula pa lang ng taon ay iba't ibang kapistahan na ang ipinagdiwang ng lungsod na mainit na sinuportahan ni Mayor Belmonte, gayon din ng ibang opisyal ng syudad mula sa mga kinatawan at konsehal ng anim na distrito, mga pinuno ng mga departamento hanggang sa mga punong barangay at mga kagawad nito. Noong Enero, masayang ipinagdiwang muli ang kapistahan ng Santo Niño na Galak Niño Festival sa Bago Bantay, kung saan bukod sa banal na misa na pinangunahan ng Simbahan ng Santo Niño ay nagsagawa rin ng mga palaro at amateur contest na naging tradisyon na mula noon pa. Sa Barangay Santo Cristo na lamang na pinamumunuan ni Kap Mac Navarro ay nagkaroon ng Bodabil at Miss Gay Pangkalawakan at iba pang mga aktibidad na nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga kabarangay. Ang Santo Cristo ay isa lamang sa tatlong barangay na bumubuo ng Bago Bantay. Ang dalawa pang natitira ay ang Barangay Alicia at Barangay Ramon Magsaysay. Samantala, naging masaya at matagumpay din ang pagdiriwang ng Pedrista Festival na kapistahan naman ni San Pedro Bautista. Nakiisa sa banal na misa si Mayor Belmonte sa Basilica Minore de San Pedro Bautista kasama ang ilang opisyal ng unang distrito ng lungsod na sina Kinatawang Arjo Atayde, Majority Floor Leader Doray Delarmente, mga konsehal Bernard Herrera, Charm Ferrer, T J Calalay, Joseph Wico at Nikki Crisologo. Dumalo rin sina Councilor Sam Neri ng S K Federation, ang pinuno ng Departamento ng Relasyong Pangbarangay at Pangkomunidad na si Ricky Corpus at si Ginoong Gab Atayde. Naging highlight ng nasabing pista ang patimpalak sa pagsayaw na sinalihan naman ng iba't ibang paaralan sa Lungsod Quezon. Nakiisa rin ang pamahalaang lungsod sa magkahiwalay na pagdiriwang ng kapistahan ng Our Lady of Lourdes sa Barangay Lourdes at sa Quezon City Hall, kung saan nakasama pa ng ilang lokal na opisyal si Senador Bato de la Rosa at Attorney Jimmy Bondoc na kandidato rin sa pagkasenador ngayong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima. Ako po si R J Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan T V.